Ayan, ito na huli natin, malaki oh. Ganda oh. So mga aknayab, nandito tayo sa South Elgin. Ito ang parte ng Fox River sa South Elgin. Titingnan namin ni Utol kung makakahuli kami. Ito na yung pinakapogi kong kasama. Ayan. Bumati ka naman sa mga viewers natin.
Hello! Kamusta kayo mga viewers?
Mga aknayab.
Aknayab?
<laughs> Ayan, yan ang tulay ng South Elgin. So, umpisahan lang namin mag-fishing at titingnan namin kung makakahuli kami. Mga bluegill. Ayun o, ganda ng duck. Ayun, ganda ng duck oh. Ayun ang duck. Yan. Ganda ng duck oh.
Di ko alam malamig pala ang crappie.
Oh, malamig. Sa malamig yan. Tapos mag-i-spawn yan. Ang ano, sabi nila, 435 to 40 na kailangan slow jigging.
Oo, dito lang.
Pag mga nasa 50 to 60 doon, kakagat na maayos.
Ayan.
Yun na nabasa ko. O sige. Good luck. Doon siya pupunta at dito naman ako banda mag-fishing sa lugar dito. Itong spot ko. Ayan. Itong aking teritoryo, mga aknayab. Okay. Sana hindi naman mali ang timing namin. Kasi medyo malamig ngayon eh. Guminaw na naman ang panahon. Kahapon maganda mainit. 70 plus kahapon eh. Ngayon nasa 60s lang yata ngayon. O 50, 58 pala, 58. Eh, sana yung 58 na yan eh, maging active pa rin sila. Dapat dito makahuli tayo kasi walang bibe, wala tayong content, walang bibe. Lekat na yan, no. Uy, mga isda. Bagay, kauumpisa pa lang namin. Hindi pa nagiinit ang ating pain. Nangatin natin, wala na yan. Natin dito sa tapat ko, baka naman nasa tapat ko lang. Ayun! <laughs> Nasa tapat ko nga, loko. <laughs> Ay, hala. <laughs> Oh, nakahuli tayong baso. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. <laughs> Ayan o. Kahuli tayo isang baso. <laughs> Ba?
Ayos.
Ayos.
Yun lang naman ang purpose natin dito. Laki niya.
Nandyan lang sa tapat oh.
Ang laki niya na.
May pliers ka ba dyan?
Ala. Eto, to. Nakalimutan ko tuloy. Oh.
Ito na, natanggal na.
Ayan na.
Oo. Oh, let go.
Wala. Ito na.
Let go, let go. Ayan, pakawala natin. Ah, kuha tayo ulit ng isang pain. Kadali tayo ng isang bass. Ayos. Aha. Yan lang, kukunti lang dala namin minnows. Ano kong bibi oh. Ayan oh. Ito na po. Ayan oh. May content na ulit tayo. Bibi. <laughs> Okay, diyan ka lang bibi. Parang meron eh.
Parang may tumatakbo sa...
Parang may umatak nga eh.
Meron eh.
Oo nga. Meron lumubog eh. Pero maliit lang siya. Yan oh. Ah, bass. Bass na naman ah. Maswerte tayo sa bass ah.
Oh, kaya. Wala tuloy crappie.
Oo, nandyan kasi mga bass ano. Eh, tinamaan na magaling, mauubos ito yung pain natin.
Okay lang.
Eh, di bili pa tayo uli.
Eh.
No? To, nice size.
Ayos lang yan.
Nice size for deep fry. <laughs> Nice size for deep fry. Salbahe itong mga bass na to, bluegill lang kinakay, ay ano, crappie hinahanap natin eh. Oh, ito na naman tol oh. Ano kaya ito? Bass na naman. Ang titindi ng mga bass dito.
Dami nila pala ngayon.
Puro bass na maliliit to. Buti hindi nalunok yung...
Dami pala nila ngayon.
Buti hindi na...
Kaya ang isda na ano, lumayo.
Ay, lumayo, no?
Dahil mabangis yan mga yan eh.
Eh, sila lang ang kagat ng kagat eh, oh. Mga baby pa. Ay. Babagsik ng bass, ano?
Ah, oo. Lalo na pag malaki-laki yan eh.
Oo.
Wala kang makikitang ibang isda.
Paano yun, ano nila eh. Kinakain nila eh. Yun. <laughs> May nadali. Ito siguro yung kumuha ng pain ko kanina. Yes, sir.
So, kadali ulit tayo ng bass. Kaya lang maubos na yung isda ng kapatid ko. <laughs> Malapit na maubos.
Ayan.
<laughs> Bass uli.
Ang laki oh.
Asan? May nakuha ka?
Mahatak. Wala. Sabit.
Oo nga ano. Laki niyan, tol. Ang laki niyan.
Ang laki mo. Sabit na sabit eh.
Langya ka, akala ko. <laughs> Akala ko malaki nga. Pero maganda yung forma mo. Tingnan natin sa video. Maganda yung forma mo. <laughs> Makukuha mo yung buong Elgin niyan. So, eto. Huli tayo isa uli. Makakulang ko lang. Yun. So, pag nakahuli ka ng bass, catch and release lang talaga. At least, eh, pinagbibigyan tayo. Ayaw din naman nila sa maalon eh, mga isda. Ayun. Walang galing ah. Kasasabi lang eh.
Dito eh.
Tapos sa tapat nga lang. Ayun oh, kumakagat ayun oh. Kaya lang marami kasi pain ko eh. Oh. Hindi niya sinusubo yung taga eh.
Malaki pa ba yung pain mo?
Marami.
Eh, tama lang.
Kaya lang baka naka-chopstick.
Iuwi mo pa rin to?
Ah, sige, lagyan mo. Baka mamatay. Pag namatay, di pi-freezer ko. Para magamang pain. Maganda pain sa catfish yan, yung hatiin mo.
Hmm.
Cut bait. Sana makapunta tayo sa La Salle eh. Open na ngayon eh. La Salle, Green Hills. <laughs>
Ayun.
Marami na ron catfish eh. Tsaka striper.
Sa La Salle?
Yeah. Kaya lang ang ano ron, bilad ka sa araw talaga. Walang puno.
Wala?
Wala.
Hindi, kailangan magdala payong.
Dada, may dala kang payong na malaki.
Oo.
Eh, may kumagat, may kumagat, may kumagat yata. Yun, may huli. <laughs> Ano kaya isda ito? Maliit uli. <laughs> Ako, bass uli. <laughs> Maliit. <laughs> Kasi ba talaga ito mga bass, oh. Nakakatuwa sila. Tatapang.
Ay, ingatan natin. Yeah, mga baby. <laughs> Kahuli ulit ng bluegill. <laughs> Ayos. Pang aquarium.
Oo, panay na panay. Ang dami nito.
Pwede kaya sa mainit na tubig yan?
Ah, yun lang, hindi ko alam. Paano mainit na tubig?
Dito, tol. Dito.
Paano mainit na tubig?
Sa ano? Sa aquarium. Kasi mainit yung tubig ng aquarium eh.
Ah, hindi naman.
Di ba may heater?
Okay lang yun.
Jack?
Basta meron ka lang ano.
Baka siguro kinakailangan i-ano ko muna siya, i-acclimate.
Oo, pwede.
Kasi kundi mamamatay eh.
Ano mamamatay yun? Tatag yung mga isda, ano?
Oo. Mga yagit ba yan?
Pascal.
<laughs> Askal. Parang askal. Ano yan? Ayan. Ito na huli natin. Malaki oh. Yung isa, ayun, buti naka-on yung isa. Ito palang isa hindi naka-on. Ganda oh. Wow. Eh, yun.
Ito laki yan, ah.
Ang laki no? Thank you po. <laughs> Bigla may kumagat. <laughs> Another bluegill. Nagpalit tayo ng pain. Bulati. Ayun, kumakagat ulit. Kinakagat ulit oh. Kinakagat oh. Ayun, ayun, inatak. <laughs> Huli siya. <laughs> Ayun. Ayun, ayos. <laughs> Kagat ka ng kagat ha. Oh, sige, iuwi kita.
Malapit na, tol. Ano na eh.
Sa ano May? Quick na. Ay, putya, nalaglag yung ano ko. <laughs> Nalaglag.
Ay, naku, baka nasira na.
Hindi. Nashoot. Okay na, konti na lang. Pwede na tayo umuwi. At medyo mauubos na yung baterya. Ayan, bibi, bibi, galing, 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 galing. Oh. Yan ang mga wild duck na tinatawag. Yan yung mga hinahunting nila. Pero hindi sa ganito. City kasi to eh. <laughs> Hindi dito. Ayun, ayun oh. Ay, maliit siguro yun. Kasi wala, puro taga na lang to, tsaka ano eh, oh.
Saka,
Konti, wala na naka-expose na bulate eh. <laughs>
hindi pa nasusubo. Huwag mong ano, antay mong higitin.
Hinahalikan lang yata niya yung pain eh.
Hindi, kasi tinutuka-tuka bago isubo.
Oo. Para pala manok to. Ayun, ayun, oh, ayan, oh, oh, tama, oh, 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 ayan.
Pagka, ayan, ayan, ayan. Oh.
Oh, ayan, oh, ayan, oh. <laughs> Akala mo ah.
Dinikit niya na.
Akala mo ah. Ah, maliit pala, kaya pala eh. Pero ito magandang size eh, oh, pagpain.
Pagka hinila niya na talaga, wala.
Sige.
Hindi, minsan ako din, naiinip eh.
<laughs> Nadali rin siya.
<laughs>
Marami-rami na sila. So mga kanayab, nandito pa rin tayo. Malapit na matapos ang fishing natin at maganda-ganda ang resulta ngayon. Tol, say hi to the viewers. Sabi mo naman, mag-subscribe sila.
Hello!
Wag na yung mag-subscribe naman sila para lumaki naman ang ating ano.
Oo.
Lumaki naman ang ating.
Oo, kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo para mapanood nyo at pindutin ang bell.
O yan. O yan. Sabayan mo na rin ng parang awa nyo na.